Ito yung pagmamayari ni Kuya Johnny na palengke dito. Siya yung Ayan guys, nandito kami guys, bumili ng tinapay. Kasama ko ang ka-team support.
Ah, sige, sige.
Ayan, nandito si Kuya Johnny Alday, Abling Small TV, at saka si RBM Venture.
Ayan, isang
Ha?
Ayan. Bumili ng tinapay para sa aming project ngayon guys. Marami mga tinapay dito guys. Pili ka lang ng mga tinapay dito guys.
Isang hotdog at saka limang
Limang ano, burger bun.
Ayan guys. Nakabili na kami ng tatlong
Okay lang po. May lalagyan Okay lang po.
cheese stick.
Bawal kasi dito. Sige, okay lang naman.
Ayan, si Abling, Johnny, at saka si RBM.
Hi.
4, 150 at saka
Hello.
Ayan, shout out kayo sa ating mga fans.
4 ay bali 12, 162, 162 at saka 15 ay 170.
Bumibili na kami ng tinapay.
Ayan, tinapay guys. Ayan. Ayan guys, nandito sa maraming tinapay yan guys. Ang team support. Yun oh. Hindi kasi silaw doon. Oh, yeah.
Namimili kami ng tinapay at saka kakanin. Ayan guys, susundan ko sila oh.
In the halls of learning, side by side, we walk the path with hearts open wide.
And then dito kami sa palengke namimili. Susundan ko tong mga palaboy na to.
Laughter and memories, every single day.
<laughs> May mga poging palaboy guys.
Through ups and downs, come what may, forever friends, hand in hand. United we stand, out through wonderland. Through every storm and sunlit day, together we stay, come what may.
Ayan. Sama-sama kami tatlo.
And as we journey
Yan si RBM Venture tsaka si Kuya Johnny Aday. Susundan namin guys. Bumili na rin kami guys ng paper clip. Yan, dito sa Sariaya guys, bawal yung plastic. Yan.
Magbibigay tayo ng sticker dyan.
Yung kay ate.
In the halls of learning, side by side, we walk the path with hearts open wide.
Nakabili na kami.
Laughter
Kayo ngayon taga-bitbit kasi ako taga-video ha.
every single day.
<laughs> Pero kailan naman gwapo naman taga-bitbit namin ha.
<laughs>
Yan ang boss namin oh.
Saan ka pa?
Ayan yung bodyguard namin guys oh. Yan oh.
Bumaba.
Ito yung big boss namin. Yan. Ako lang isang photographer, videographer dito.
Sabi dinadaan.
Ay. Ayan guys, bibili pa kami ng tang dito guys, tang.
Anong flavor?
Yan, bibili kami dito ng tang. Juice.